So, ayan guys. Kumakain ako ng orange kasi hindi maganda ang pakiramdam ko. Parang hindi naman ako, wala naman akong lagnat. Parang mabigat lang ang ulo ko tsaka mainit ang singaw ng mata ko. Kaya kumakain ako nito. Baka sakaling mawala. Yan, mukbang ng orange. <laughs> Ayan si Kisame, kanina pa yan abot ng abot. Oh. <laughs> Gusto mo rin? Gusto mo rin, Kishang? Ay, Kishang, gusto mo rin ng orange. Ay, haba, haba. Kumain ka na eh. Ano na naman inaabot-abot mo dyan? So, ayan guys, habang nakaupo ako dito sa aming maliit na kusina, eh, sa bagay lahat naman maliit ang part na to. Eh, isi-share ko lang ulit itong nabili kong pantanggal ng buhol ng aso. Ayan, napakaganda nito guys. Kung meron kayong malalaking aso, eh, isusuklay mo lang to, nadadala na yung mga buhol. Tapos, natitrim din yung balahibo ng aso. Kasi ako meron akong, ayan si Itim, oh, sobrang kapal ng balahibo niya. Kaya ito lang ang pinangtitrim ko. Ayan, katatapos ko lang itrim yan. Kasama na rin dyan si Haba. Yan, oh. Pag iganyan mo siya, igaglide mo lang sa balahibo. Yan. Igaglide mo lang sa balahibo, nadadala na yung mga buhol. Parang nagugupitan na rin siya. Ang ganda guys. Na-share ko na to dati nung bagong bili ko, pero isi-share ko ulit kasi baka nakalimutan. Baka lang gusto nyo rin. Nabili ko to sa vet clinic. Meron kasi silang mga accessories na pang-aso. Pero meron din siguro to sa mga pet shop. Yan. Ang tawag dito ay pantanggal daw ng buhol. Nakalimutan ko na. Basta ganyan ang itsura niya, oh. Sala-salabay ang kanyang ipin. Pag isinuklay mo siya, nadadala na yung mga balahibong buhol-buhol. Tapos, natitrim na rin yung balahibo ng aso. Ayan si Itim, oh. Ang ganda ng balahibo. Isinuklay ko lang to sa kanya. Yan. Yan. Ganda. Kasi para makatipid din ng konti sa pagpapagroom, lalo na pag marami tayong alaga. Siyempre, ang mahal ng maintenance sa pagpapagroom. Ayan si Choco, hindi pwede kasi makulit talaga yan eh. Yan. Para makatipid-tipid naman ng konti, tayo na lang ang magpapaligo, maglilinis ng tenga. Tapos, tayo na lang din ang maggugupit ng kuko. Pati panggupit ng kuko guys, meron din ako niyan. Ito oh. Yan. Halos kumpleto na ako niyan. Yan. Kumpleto na ako sa gamit sa pang-aso. Kulang na lang magbenta ako ng dog food. <laughs> So, ayan. Kahit na masama ang loob, ay este, masama ang aking pakiramdam, mag-a-update tayo sa aking mga alaga.
Ayan. Kasabay kong hindi maganda ang pakiramdam ay si Accel. Kasi umalis ako kahapon. Pagdating namin ay nakita kong umiiyak siya sa kulungan, gustong lumabas. Pinalabas ko. Pero napansin kong may suka sa kulungan niya. So, nung pinalabas ko ay nagwiwi siya. Tapos, maya-maya sumuka ulit. Nakaapat na suka siya kagabi. Gabi na. Kaya ngayon ay, pero kumain naman siya. Yan. Binilan ko muna siya ng Pedigree. Yung recovery. Yan. Magaling na siya. Magaling na rin yung kanyang mga punggal. Hindi na namumula yung balat niya. Pero sa hindi ko malamang dahilan, nagsuka na naman siya kagabi. So, ayan. Ino-observe ko pa siya. Meron ng ano yung kanyang iniinom, dextrose powder. Kumakain naman siya, malakas siyang kumain. Yan. Diyan. Diyan. Oh. Hindi na namumula yung balat niya. Nga lang, siguro dahil sa matanda na nga rin, kaya kung ano-ano na lang, nakikisabay pa sa akin na masama ang aking pakiramdam. So, ayan. Natutuyo na yung kanyang mga sugat or tuyo na pala. Ayan. Ano na naman yon? Haba, bakit ka lumabas dito? Pasok. Pasok. Damit mo, o, sikip na sa'yo. Papasok na ako. Bawal lumabas. Ayan. Pumasok ka dito. Usi ka talaga, no? Kapag lalabas ako, sasagot-sagot pa yan. Ano naman ang ginawa mo doon? Itiningnan ko lang naman ang tatay mo. Ha? Anong ginawa mo doon? Usi ka talaga. Tingnan mo yung damit mo, oh, para kang nakakrop top, ang sikip na. Choco, anong nangyari? Ano yon? Anong pinaglalaban mo? Tatay mo may sakit. Ito lang guys, ang hirap sa kapag nagkakasakit ang ating aso kasi yung mga biglaan na ganyan, talagang gastos talaga. Kasi nung umalis ako kahapon, bali yung anak ko ang nagpainom ng gamot at nagpakain. So, hindi ko alam bakit sila ay ganyan. Ngayon naman ay kumain naman siya. Kumain siya ng Pedigree, yung durog. Magpapabili pa ako ng delata para mamaya yun ang kainin niyang hapunan, yung recovery. Tapos, nilagyan ko na ng dextrose powder ang kanyang inumin para hindi naman siya manghina. No, Punggok?
Ewan ko ba kasi hindi rin naman ako makakilos ngayon dahil masama ang pakiramdam ko. So, hindi kami makaalis para pumunta ng vet. Dito lang kami sa bahay. Umalis din naman ang aming ate dahil may meeting sila ng kanyang mga office mates. So, dito lang tayo, mukbang-mukbang nito para gumaling. Mahirap yung laging nakahiga, baka matuluyan. <laughs> So, ayan si Choco. Pag may dumadaan, kahol ng kahol. Ayan. Choco! Ano na naman problema? Ba't ka kumakahol doon? Siga-siga, ang liit-liit. Choco! Binabalik-balikan niya yung pagkain niya. Dito sa amin guys, si Choco, mahilig siya yung iiwanan niya yung pagkain niya tapos babalikan. Eh since marami akong aso na malalaki, katulad niyan oh. Siyempre, pag binalikan niya, wala nang laman yung kainan niya. Kaya ayan, ibabalya na naman niya yan oh. Huwag mo nga hatakin yung kainan mo ha. Baka kung saan ko na naman pulutin yan. Minsan hindi ko na nakikita kasi nasa ilalim na pala. Yan si Kisame namin. Yun. Choco! Bakit? Anong nakita mo doon? Magbantay ka lang pero huwag kang maingay. So, ayan. Kaya ipon-ipon kami dito. Ayan si Clover. Haba! Huwag mo ngang nililinis ang tenga ni Clover. Shh! Ayoko ng ganyan. Nililinis ko yung mga tenga nyo eh. Ayoko kasi ng ganyan eh. Yung nililinis nila yung mga tenga nila kasi. Siyempre, parang cutters. Nililinis ko naman yung ears nila. Clover, alis dyan. Sabing wag eh. Clover! Haba! Ba't mo nililinis ang tenga ni Clover? Kalilinis ko lang yan eh. Siguro guys, naaamoy nila yung ganito oh. Ito kasi yung panglinis ko. Yan. Lahat sila, ito na yung panglinis nila. So, pag marumi na ang tenga nila, ito papatak ko lang yan sa tenga nila. Tapos bulak. Bulak ang ipanglilinis ko. I-share ko na yan sa huling update ko, pero share ko ulit. <laughs> Para nang sa ganun eh, sa mga gusto bumili rin, sa mga hindi nakakaalam. Hindi na po ito kailangan ng reseta. Wala nang reseta ito. Bibili lang kayo ng panglinis sa tenga. Ayan o, ear cleanse. Yan. Kasi papatak lang natin sa tenga kahit ilang patak hanggang sa mapuno yung butas. Saka mo pupunasan ng tissue o kaya Bulak. Yun. Yan. Choco! Shh! Ayan guys, kapag may bisita kami, hindi kami nagkakarinigan talaga sa mga usapan namin. Kasi maiingay silang lahat. Buti nga hindi pa sumasabay itong mga to eh, oh. Yun. Clover. Ayan. Full force pa yan ako, lalong hindi na magkakarinigan. Shh! Ayaw ko nang maingay. Masama pakiramdam ni Mama, ayaw ko nang maingay. Choco? Maingay? Talaga naman, pasikat pa siya. So, ayan guys. May mga palatandaan daw ang maraming aso. Pangunahing palatandaan ay ang bahay ay maraming basahan. <laughs> Kasi nga naman maraming basahan kasi maya-maya umiihi, panglinis, no? Kasi kung hindi ka maya-maya maglilinis, babaho ka. Ayan, galit na naman si Choco. Hindi na naman masaway. Ganyan yan siya maghapon. Minsan namamaos na yan. Kaya kung minsan, kunwari papaluin ko para matakot siya at tumigil. Kasi pag hindi tumigil, mamamaos siya ng kakakahol. Yun. So, yun lang naman guys. Yun lang naman ang i-update ko sa inyo. Na si Accel ay hindi rin maganda ang pakiramdam. Ako rin hindi rin maganda ang pakiramdam. Tsaka ito nga, para sa mga hindi nakakaalam at makapal ang balahibo ng aso nyo, tapos gusto nyo magtipid, gusto nyo kayo na lang ang maggupit ng balahibo ng aso nyo, maganda to. Proven ko na kasi dalawa ang aso kong mabalahibo, ito lang ang aking pinangsusuklay. Tanggal ang buhol-buhol. Yan o. Maganda. Para siyang kalaykay. Magkasalubong ang mga tanim. Ang mga talim pala. Yan. Ganda. Ang laking tipid ko dito kasi hindi na ako nagpapavet ng malalaki kong aso. Kumbaga ipapavet ko lang sila kapag may mga vaccines na kailangan yearly. Yun lang. Yan. Kasi taon-taon naman meron talaga tayong anti-rabies para na rin sa kalusugan ng lahat. Yan. Di ba? Clover. Brown eyes yan si Clover. Brown eyes yan. Pati si Punggo. Yan. Brown eyes. Ang aspin guys, kapag naalagaan nating mabuti, maganda naman at cute. Ewan ko nga lang ba sa ibang tao at mas gusto nila yung may breed. Pero ako kasi, okay na sa akin kahit anong aso yung aalagaan kong mabuti. Ayan, si Choco, Shih Tzu. Yung mga ibang aso ang mamahal, bibili sila ng mamahaling aso tapos wala namang pang maintenance.
O, di ba? Sayang lang yung aso. Bigay na nila dun sa mas karapat-dapat na makapag-alaga. Kunyari, bibili ka ng mga husky tapos hindi ka naman aircon or kaya wala ka namang pampagamot kapag nagkasakit. O, di ba kawawa rin ang aso? Di ba? Dahil gusto lang natin dahil maganda tingnan, dahil hybrid ang aso natin, parang nakakayaman ang dating, pero mali po. Kawawa ang aso kapag hindi natin ipapagamot. So, yan lang guys ang update ko ngayong araw na to. Bye-bye na po. Salamat sa palagi ang panonood.